Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga bagay na pwede mong gawin para maghabol at umiyak pabalik ang lalaki sa'yo. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para maghabol at umiyak pabalik sa iyo ang isang lalaki is, kung nag-uusap pa kayo, bigla mo siyang wag nang kausapin. Yan ang unang bagay na pwede mong gawin upang ang isang lalaki ay talaga namang maghabol sa iyo at sa katagalan ay talaga namang umiyak pabalik sa iyo kapag siya ay nagsisi na or nakita na at naramdaman na ang iyong halaga. Alam nyo mga ka-inspired, kung ang isang lalaki ay kinakausap ka na lang dahil siya ay naaawa na lang sa'yo, or kung ang isang lalaki ay kinakausap ka na lang dahil siya ay talaga namang nakukulitan na sa'yo, or kinakausap ka na lang niya dahil sa gumagawa ka ng paraan, or kinakausap ka na lang niya dahil gusto niyang linawin sa'yo na ayaw niya na sa'yo, na hindi ka na niya mahal, na tumigil ka na, eh dapat talagang tigilan mo siya. Dahil kung kukulitin mo pa siya, kung ikaw lagi ang naghahabol sa kanya, ay talaga namang hindi yan talaga babalik sa'yo. Dahil mababa ang tingin niya sa'yo. Diba? Dahil ikaw mismo binababa mo ang sarili mo sa harap niya. Sa pamamagitan ng pinapakita at ginagawa mo. Ka-inspired. Paano ka niyang babalikan kung lalo mong pinapababa ang value mo? Mas lalo mong pinapababa ang halaga mo sa kanya. Paano ka niya mamahalin? Paano niya ibabalik ang dati niyang pagtingin at damdamin sa'yo? Kung tinutulungan mo pa siya na ibaba ang value mo, dahil ikaw mismo gina- gumagawa ka ng paraan para ibaba ang value mo nang hindi mo napapansin. Sapagkat ang sinusunod mo na lang ay ang iyong emosyon. Kinukulit mo siya, naghahabol ka, kung umiiyak ka sa harap niya, o kahit pa sa chat pa yan o sa text na nalalaman niya, na akala mo, pag ginawa mo yan, ay babalik siya sa'yo, o muli siyang maghahabol sa'yo. Diyan ka nagkakamali ka-inspired. Alam niyo, ang mga lalaki, mga logical. Gumagana ang aming emosyon pero mas logical kami. Bakit ka namin babalikan kung ikaw mismo pinapakita mo, pinapakita mo sa amin na hindi ka karapat dapat balikan dahil sa mga ginagawa mo? Diba? Ka-inspired. Tigil mo yan. Bigla kang mag-no contact sa kanya. Bigla kang wag na mag-reply. Biglang itigil mo na pakikipag-usap sa kanya. Upang ang isang lalaki magtaka at ma-curious. Mag-wonder kung bakit bigla kang nawala. Huwag ka na rin magpaalam. Huwag ka na magdrama ng kung ano-ano pa. O huwag ka na mag-send ng kung ano-ano pa. Basta bigla ka na lang manahimik at mag-no contact sa kanya. Doon mas iisipin ka niya. At doon meron pang katanungang maiiwan sa kanya. May question mark pa sa utak niya kung bakit bigla kang nawala. At least, nasa isip ka pa rin niya. At kung nasa isip ka niya, ibig sabihin lang nun, diba, may something pa rin.
Kasi pag ang isang lalaki, talaga namang kinalimutan ka na, eh, unti-unti yan, pati ang damdamin niya sa'yo, mawawala na rin. Kaya napakahalaga na isa sa mga pwede mong gawin upang ang isang lalaki ay patuloy kang isipin. Kakaisip niya sa'yo, bumabalik ang halaga mo. Kakaisip niya sa'yo, naaalala niya ang nakaraan niyo. Kakaisip niya sa'yo, muli niyang nararamdaman ang pag-ibig niya sa'yo, na meron pa pala siyang pagtingin sa'yo. Dahil dyan talaga naman ang isang lalaki ay maaaring magsisi at makita ang value mo. Maghabol sa'yo at umiyak pabalik sa'yo. Ka-inspired. At paano ang sikreto, mga ka-inspired, para maghabol at umiyak pabalik sa'yo ang isang lalaki? Magkaroon ng mga bagay na muling magpapa-attract sa kanya. Yan ang pangalawa, ka-inspired. E ka-inspired, anong ibig kong sabihin? Nung niligawan ka niya, nung nakipagkilala sa'yo, nung nagtapat siya sa'yo ng pag-ibig niya, nung pinupulso ka niya noon, kasi meron nagpapa-attract sa kanya sa'yo. Baka yung kagandahan mo, baka yung kaseksihan mo, baka yung kabaitan mo, baka yung status mo, o kung ano man. Baka na yung nagpapa-attract, uh, dahilan kung bakit siya na-attract sa'yo ay nawala na. Baka kumupos na yung ganda mo. Baka hindi ka na nagpapasexy ngayon. Eh doon nga siya na-attract sa'yo. Baka dati ang bait mo, ngayon ang pangit na ng ugali mo. Oh, di ba? Diyan pa naman siya na-attract ngayon. Na-turn off na sa'yo dahil nagbago ang ugali mo. Dati ang bango mo, ngayon ang baho mo na. Di ba? Dati masipag ka, ngayon tamad ka na. Dati ang dami mong pangarap, ngayon palaasa ka na lang. Dati nanlilibre ka pa, ngayon, di ba? Inaasa mo na lahat sa kanya. Kaya inspired, muli kang magkaroon ng mga bagay na magpapa-attract sa kanya. Ayusin mo muli ang sarili mo. Mag-focus ka na muna muli sa sarili mo. Ayusin mo ang buhay mo. Mag-self-improve ka. Ibalik mo ang dating ikaw. Mag-improve ka, ka-inspired. Isa yun sa mga pinakatalagamang nagpapabalik sa isang tao sa atin. Nagpapa-attract sa kanila sa atin. Hindi lang sa kanya. Marami kang ma-attract. Makakapamili ka pa. Malay mo may dumating sa buhay mo na mas higit pa sa kanya. Tapos tunay pa ang pagtingin sa'yo. Di ba? Kaya mahalin niyo ang mga sarili niyo. Hindi huwag niyong isipin na porket iniwan ka ng isang lalaki, katapusan na ng lahat. O kaya naman wala na magmamahal sa'yo. Kung mamahalin mo ang sarili mo, tiyak may magmamahal sa'yo. Tiyak may rerespeto sa'yo. Tiyak may hahanga at titingala sa'yo. At may magpupulso sa'yo. Ibigin mo rin paminsan-minsan ang sarili mo at huwag mo siyang kakalimutan. Sapagkat ang sarili mo ang siyang lagi mong kasama. Huwag kang mawala ng pag-asa. Muling babalik ang isang lalaki. Maghahabol at iiyak pabalik sa'yo. Kung makikita niya na maraming nagbago sa'yo, unahin mo ang sarili mo at magkaroon ka muli ng mga bagay na magpapa-attract sa kanya, sa iyo ka-inspire.
Sa pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para maghabol at umiyak pabalik sa iyong lalaki, mag-focus ka sa pagtulong sa iyong kapwa. Yung pangatlo, ka-inspired. Ka-inspired, bakit ganyan? Parang ang layo naman sa topic. Pagtulong sa, sa kapwa. Alam niyo mga ka-inspired, isa sa mga sikretong natutunan ko. Hindi lang sa pag-ibig ang mag-, magiging maganda sa'yo, kundi sa lahat ng parte ng buhay mo magiging maganda sa'yo. Damay pati pag-ibig yan. Kung, kung magpo-focus ka sa pagtulong sa ibang tao, diba, may blessing na darating sa'yo. At hindi lang yon. Alam nyo ba na mas gusto na makalakihan ng isang babaeng matulungin? Gawin mo yan, hindi lang dahil sa gusto mo siyang, gusto mong mapansin ka niya o talaga namang humanga siya sa'yo, kundi gawin mo yan dahil bukod sa puso mo. Practice ba? Kung hindi ka mapagbigay, practicein mo. Maging mapagbigay ka sa kapwa mo. Alam nyo, marami ng lalaki nagsisi dahil uh, nagsisi sila kasi yung iniwan nila, eh, napaka, nakita nila yung kabutihan sa pamamagitan ng pagtulong ng babae na yun sa iba. Diba? Lalo na pag yung pinalit niya, yung kabit niya ngayon, eh, madamot, o yung pinalit niya sa'yo, eh, madamot, puro lang kamig ng kamig. Hindi siya katulad mo na mapagbigay sa iba. Makukumpara ka ngayon, diba? Ganun yan. At di man niya mapansin yan, at least mapansin ng ibang lalaki o ng ibang tao, marami pa rin hahanga sa'yo. Hindi ka mawawala ng tagahanga sa mundo kung magiging mabuti kang tao. At isa yan sa mga sikreto upang sila ay ma-attract sa'yo. Maaaring ma-attract din sa'yo muli ang lalaking nang iwan sa'yo o ang lalaking mismong tunay mong mahal na hindi kayo nagkaintindihan ngayon sapagkat ka-inspired. Isa sa talaga namang pinaka-sikreto upang ang isang tao ay tumaas ang paghanga, respeto, pagpapahalaga at pag-ibig sa'yo. Dahil dyan ang lalaki ay maghahabol sa'yo, iiyak pabalik sa'yo, ka-inspire. At ang pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, upang maghabol at umiyak pabalik sa'yo ang lalaki, dapat parang hindi mo na siya kailangan niya ng pang-apat, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, napakahalaga niyan. Dahil kapag nakita ng isang lalaki na para bang ikaw ay talaga namang di pa nakaka-move on, or mahal na mahal mo pa rin siya, or dead na dead ka pa rin sa kanya, at baliw ka pa rin sa kanya at nangungulit ka pa rin, nagpapapansin ka pa rin, lagi ka pa rin may care sa kanya, et cetera. Ang lalaki magiging mayabang sa kanyang sarili. Gustuhin niya man niya yun o hindi. Talaga naman magiging natural yun sa kanya. Magiging gwapong-gwapo sa sarili yan. With confident at tataas ang pride lalo sa'yo. Kung gusto mo ng lalaki matutong magpakumbaba sa iyo, dapat ipakita mo na wala ka nang pakialam sa kanya. Na para bang hindi mo na siya kailangan, na okay ka na ngayon sa buhay mo at nakukuha mo na maging masaya kasama ang ibang tao o nagagawa mo ng ibang bagay kahit wala siya. Talaga naman ka-inspired, huwag mo na siyang i-validate. Tandaan mo, siya mismo ang nagdesisyon na iwan ka, hiwalayan ka, o hindi na magparamdam sa'yo.
Respetuhin mo ang sarili mo. Ipakita mo na kaya mo mabuhay kahit wala siya. At sigurado ko, isa sa pinakamalaking sampal sa kanila upang siya ay mapaisip ng husto kung gaano ka kahalaga at kung gaano sila kamali sa'yo. Ka-inspired sa sa mga sekretong dapat mong panindigan. Ipakita mong kaya mong maging masaya kahit wala siya sa buhay mo. Dapat makita niya yon upang siya ay magsisi, maghabol muli at umiyak pabalik sa'yo, ka-inspired. At naman naman sikreto, mga ka-inspired, para maghabol at umiyak pabalik sa'yo ang isang lalaki, huwag ka na makipag-away sa kanya. Na panlima, ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, pag ang isang lalaki, lagi mong inaaway-away pa dahil nga lalo na kapag di siya nagpaparamdam, hindi ka niya nare-replyan, hindi siya nagpaparamdam, o kaya naman wala siyang pakialam na sa'yo, inaaway mo pa, mas lalo ka niyang lalayuan. Hindi ba't gusto niya maging maayos kayo? Paano kayo magiging maayos kung inaaway mo pa siya palagi? Yung iba sa inyo, nakikipag-away palagi sa lalaki. Lalo na iniiwan ka na nga, di ka na nga nare-replyan, inaaway mo pa. Paano magiging maayos kayo niyan? Paano siya babalik sa'yo niyan? Paano babalik ang pag-ibig at respeto niya sa'yo niyan? Kung palagi ka nang aaway, di ka na nga nare-replyan kung ano-ano pang sinesend mo sa chat. Di ka na nga nare-replyan kung ano pang sinesend mo sa text. Kung ano-ano pang sinasabi mo. Tigil niyo yan. Huwag mo siyang awayin. Kung siya ay nagpaparamdam sa'yo, respetuhin mo yon. Kung siya ay hindi na nagre-reply sa'yo, o para bang wala na siyang pakialam sa'yo, hayaan mo siya. Di lang naman siyang lalaki sa mundo eh. At marami naman bagay na pwede magdulot sa'yo ng kaligayahan. Siya lang ba? Oo. Madaling sabihin, mahirap gawin. Pero bakit? Hindi mo ba mahal ang sarili mo? Ayaw mo ba talagang gawin? Hindi mo gustong tulungan ang sarili mo? Ka-inspired. Kung lalaki, di ka narespeto, respetuhin mo naman sarili mo. Isa sa mga bagay na pwede mong gawin, pwede mong tandaan upang ang lalaki ay talaga namang ka-inspired, ay magsisi at maghabol sa iyo muli. At ang pang sikreto, mga ka-inspired, para maghabol at umiyak pabalik sa iyong lalaki, magpamiss ka ng sobra. Yan ang pang-anim at pinakahuli, ka-inspired. Alam nyo, ganyan, magpamiss ka. Ngayon, paano ka mamimiss niyan kung palagi kang andyan? Kung palagi ang presensya mo, alam niyang andyan lang sapagkat ang bilis mong mag-reply, palagi ka nagpaparamdam, at lagi ka nangungulit at naghahabol. Magpamiss ka ng sobra sa pamamagitan ng no contact rule, ka-inspired. Huwag mo siyang uh, uh, kulitin, huwag kang magparamdam. Huwag kang magparamdam ng matagal na panahon. At sigurado ako ang isang lalaki ay lagi kang maaalala at hahanap-hanapin ka niya at makakaramdam siya sa dibdib niya ng pag-ibig mo rin sa'yo. Sapagkat ano bang karugtong ng pagkamiss isang tao? Hindi ba't pagpapahalaga? Kaya ka ngayon namimiss sapagkat may value siya sa puso niya tungkol sa'yo. May nararamdaman siyang pagpapahalaga sa'yo. Hindi mo mamimiss ang isang tao kung ito ay walang halaga sa'yo. Tandaan mo yan, ka-inspired. Kung gusto mo na muling tumaas ang halaga mo sa lalaki, ay dapat din na tumaas ang pagkamiss niya sa'yo.
Magpamiss ka ng sobra sa pamamagitan ng hindi ka magpaparamdam sa kanya. Huwag kang magparamdam sa kanya. Mag-no contact rule ka at mag-focus ka sa buhay mo at maging masaya. At magugulat ka isang araw, kinukulit ka na niya. Gumagawa siya ng mga effort para lang maging maayos kayo. Naghahabol na sa'yo at talagang umiiyak na pabalik sa'yo. Magkaayos lang kayo, ka-inspire. Max Part lang po, na maraming salamat po Max Part sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa ibang tao. At sa mga di pa po subscribe, subscribe na po Max Part, click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakibas lang po sa aking Facebook at may profile picture ko. Pakichat ako at pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig kay Inspired. Maraming maraming salamat po Max Part. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!